Hi guys! So today's video, gagawa kami ng ano, watermelon ice candy.
Guys, video lemon ice, lemon ice candy.
Kasi nga, di ba, ang init. So, uh, gusto nilang may lagi silang kinakain na malamig. So, gagawa kami ng ice candy.
Ice candy, ma.
Pero pwede din kung may bibili, ibebenta natin na.
Hindi.
<laughs> Ito na, i-ano ko muna to. Slice ko muna.
Yay!
Hmm.
<laughs> Hindi makat yan.
La, wait lang. <laughs>
Hindi makat.
Ay.
Makat?
Mm-mm. Makat yan siya.
Maano flavor yan?
Ano flavor? Watermelon nga, di ba?
Tingnan mo. Ay, green!
Ay, di.
Green pa? Ay, hindi.
Nabili ko to, ano to, eighty pesos isang, ano na buo.
Yay!
Diba? Parang laging may...
Tingnan ko sa loob.
Tadan!
Yay!
Wait lang, wait lang.
Pa.
Yak.
Mm. Ah, ako.
Wait lang, Clark, ha? Wait lang.
Mm.
Kasi eh, aano natin pa to.
Ano? Blender, mas maingay. Mama, ble ako ni Cassie.
Wag. Ay.
Mm.
Masarap din to i-shake. Yung isa, i-shake natin yan.
Ano?
Yan, o, yung isa.
Ang isa?
Mm-mm.
Bakit?
Ah, nung isang araw pa to si Clark, you know? Laging, laging, Mama, ice candy, ice candy. Laging ganun eh.
Mm.
Mm. Anong masasabi mo, Clark?
Mm.
Ha? Anong masasabi mo? Ano, ano sabi? Eh, ano, lagay mo.
Pahingi ako isa.
Wait lang.
Ako din.
Bigyan muna natin yung, ano natin, taga-video.
Ako din.
Ano ba yan?
Ako din.
Kasi, gusto mo ate?
Gusto ako.
Matamis? Try mo nga.
Hindi. Wait lang. Ano ba yan?
Hindi.
Hindi. Ayoko na.
Hingi.
Ba, i-blend muna natin to para maano siya. Hindi. Hindi no? Kasi ano lang.
Hindi.
Kaya mas maganda gawing ano na lang. Ice candy.
Ah, huwag kain ng seed.
Wow. Kasi maaano ko.
Mag-grow ano mo, stomach mo sa tree.
Um, tama. Tama yan.
Yeah.
May anak na ako.
Ha? Hindi, mag-grow yung ano, di ba makakain niyo yung seed sa tiyan. So mag-grow siya sa loob, edi magtutubuan kayo ng ano.
Ah, ano kayo? Gigiging kayo watermelon.
Yes.
Sarili mo.
Ah, ano pa pala? Dati kasi sa amin ganyan eh. Pag magkain kami ng santol, di ba yung buto? Sabi, hala, na, nalunok mo. Aanuhin niya, magtutubo yan sa tiyan mo. Ganun, ganun dati.
Mama, meron ako kita may bata.
Mm-hmm.
Nangkain siya ng seed.
Mm-hmm.
Kain ko yung seed.
Wag! Wag kainin.
Mm. Ano, di ba? Nagiging siya.
Hindi ka nakinig kay Ka- Clark ah. Totoo yung sinabi ni Clark ah.
Ano, magi...
Mag-grow yan sa tiyan mo.
Anong ma?
Mm.
Magiging ka watermelon sarili mo.
Mm-mm. Tama yun.
Mm.
Okay.
Mm.
Ayusin mo baka yung video mo dyan.
Mm.
Mm. Ah.
Hawakan mo muna ate.
May seed. Oh, hindi ko na.
Ano pang ano mo, Clark? Masasabi mo dyan?
Mm.
Ulong, ano, masasabog ka na. Ang punta ka sa ano.
Mm.
Sa, hawakan mo muna te. Kaya nagbibideo siya te. Ilagay mo dito oh. Ito siya dito.
Ano, maaano ka nang punta ka ng swing, mapro ka.
Ayusin mo kasi, wag umupo.
Mama, pro ka, matug ka.
Mm-mm. Tapos, isasama na natin yung ano, yung, ito, yung milk. Ito pala yung ginamit ko. Kasi mas mura yung cowbell. Hawakan mo, te.
Naayap ko na.
Wag! Ay, naku naman, nakainan mo na. O, ito, dito ka. O, hawakan mo to. Dito, dito, oh. Dito, dito ka. Doon, doon ka sa gilid, oh. Yan, hawakan mo.
Ano gawa mo?
Ito, o-open ko. Ay.
Oo, oh, eh?
Mm-mm.
Mm, I-black-black ako ni Cassie.
Baka isang araw lang din to.
Ang bibi.
No, ubos agad.
Malamang.
Malamang. Ubos agad to, Tino. Sino kaya unang makaubos?
Clark.
Si Clark.
Hindi. Hindi. Ang dami. Dami.
Parang wala pa ako masyadong na ano na.
Ah, ah.
Ay, hala, sorry na, kala.
Oh.
Na ice candy na watermelon, tino. Tapos, lagyan natin ng sugar. Lagyan natin ng sugar para matamis.
Hmm?
Ew.
<laughs> Blind ka? Si ate?
Hmm? Hmm? Para umaapaw.
May button naman dito.
Hindi, sira na kasi itong button. Wait lang.
Nagagamit lagi yan ni Tito.
Hmm. Nasira na yung button kasi. May, meron namang bago dyan isa.
Ah!
Mama!
Mahulog oh.
<laughs> Parang umaapaw.
Ubos na.
Wait lang. Taste muna natin kung
Mm, try ko.
wait lang. Kung matamis na.
Ako din.
Mmm, sarap.
Mm, mm, ako.
Sarap.
Mm.
Mmm. Patry natin si ate. Wag! Ay, naku naman. Nahulog yung kutsara. Kumuha nga ako ng ibang ano.
Bango.
Ah, try mo ate.
Mm.
Dali ate.
Ano na?
No, sarap. Ate, dali.
Foam lang naman yan eh.
Ayusin mo. Stop mo muna kasi. Ilagay na natin dito, guys.
Yeah.
Mm.
Mm.
Ate, asa na yan? Oh. Ilalagay na natin sa plastic. Dito, ilapit mo konti, kas. Dito, i-focus mo dito. I, ah, ano. Ay, ano yan?
Oh, no.
Ay, patigasin muna talaga para masarap to. Ay, ano ba yan? Nahulog na naman.
<laughs> Meron pa.
Mm. Yung iba malalaki, yung isa maliit.
No, no.
Madami. Baka kulang pa tong ano natin. Plastic.
Ano ba yan, King?
Bo. No. Mm. Wala. Wala.
Ilang minutes na? I-stop mo muna na.
Guys, gagawa namin itong candy.
Oo, ito yung nagawa lang namin. Hindi nga siya pantay-pantay kasi kakainin lang naman nila. Nak, no? Medyo konti lang. Ito naman yung sasunod. Ah.
Bye-bye, guys.
Bye guys! Sana nag-enjoy kayo sa aming watermelon ice candy na video.
Hello. Candy.
Please subscribe our channel.
Please subscribe. My channel.